Dahil sa matinding pinsala na iniwan ng mga nagdaang bagyo, idineklara ang lalawigan ng Bataan sa ilalim ng state of calamity. Kung ikaw ay binaha, nasiraan ng bahay o nawala ng kita noong nagdaang bagyo, may tulong ang Pag-IBIG para sa iyo. Narito ang mga hakbang para sa pag-apply ng Calamity Loan. Pumunta lamang sa inyong pinakamalapit na Pag-IBIG branch o i-download ang Pag-IBIG Calamity Loan Application Form na makikita sa caption ng video na ito. Dumiretso sa information desk para sa inyong queuing number at pumila sa counter two or three. At kapag ikaw ay natawag na, ipasa ang application form para sa verification kasama ang valid I D na may nakalagay na address at iba pang requirements tulad ng photocopy ng Loyalty Card Plus, Land Bank, at proof of income o payslip mo. Pagkatapos nito, hintayin lamang ang text mula sa Pag-IBIG upang malaman kung approve na ang iyong loan. Hindi lang yon, alam mo ba na pwede ka ring mag-apply online? Pumunta lamang sa kanilang website, sagutan ang application form, at i-upload ang mga kinakailangang requirements. Maaaring mag-apply siyam na pung araw mula ideklara ang state of calamity. Ihanda na ang mga requirements at pumunta na sa pinakamalapit na Pag-IBIG branch.